Hello, high school life! New chapter, new beginning. Let's go! To infinity and... Uh... Whatever. Viva la vida! Eh? Oh, ganito pala sila mag-welcome. I guess karamihan sa atin ay may hindi magandang impresyon tungkol sa mga lower section sa high school. Well, ako rin naman. Sa mga ganyang edad raw kasi, nag-i-start yung rebellious phase or pagre-rebelde ng mga teenager. So go! Oh, naging rebelde rin naman ako nun. Pero di ganun kalala, no? Di ba sabi ko, tatlong takal sa ingin mo? Bakit apat to? Kasi ma, gusto ko. Matapos ka namin pakainin bata ka, magre-rebelde ka lang. Sabi pa ng ilan, ang mga estudyante raw doon ay hindi nag-aaral ng mabuti, maloloko or bully, at walang patutunguhan sa buhay. Palimos. Ah, tara! Which is, totoo naman. Ah, uh, pe- pero, pero, di lahat. I can attest to that dahil, <laughs> let me tell you na isa akong produkto ng lower section ng first year high school. But look at me now, a successful young man. Kidding aside, masasabi kong isa yun sa pinakamasaya kong taon sa high school. Bakit? Yun ang malalaman nyo ngayon. Simulan muna natin sa ugat sa kung paano ako napunta sa lower section. Nung grade six kasi ako, medyo nakakahiyamang aminin ay nagkaroon ako ng line of seven sa grades. Eh, di naman bagsak, line of seven lang. Pero di ko ginusto yun ha. Pagyayabang ko lang na from grade one to grade five, lagi akong nasa honor. Kaya nung grade six ay napunta ako sa star section. Doon ka! Star section ako eh. And yung pagpunta ko sa star section rin ang naging downfall ko. Okay, balik ka na ulit. Doon sa elementary school na pinasukan ko noon, meron lang star section sa grade six. Bale, doon na pupunta lahat ng top students mula sa lahat ng section from grade five. Andito ako! Dito! Aaminin kong masyado akong na-overwhelm sa pagiging competitive ng mga estudyante doon kaya tinamad ako mag-aral. Bida-bida! Anyway, doon sa papasukin ko kasing high school na tawagin na lang nating B N H S, meron silang section doon na tinatawag nilang S S C or Special Science Class. At gusto ng nanay ko hanggat maaari sana ay doon ako mapunta. Nak, dapat ka makapasok sa S S C ah. Bakit ma? Puro matatalino kasi tao doon. Malay mo, mahawaan ka. Mahawaan lang. Kailangan mo nga makapasok ng S S C. Ang mga section kasi doon sa B N H S ay from A to U. A being the highest and obviously U being the lowest. Kung hinahanap nyo ang S S C, well, ayun no? Ayun! Mas mataas pa sila sa A. Ngayon, bakit big deal para sa nanay ko o sa mga estudyante makapasok doon? Anong meron sa kanila? Bakit sila nakabukod? Bakit iba rin uniform nila? At higit sa lahat, bakit ang galing ko? Oh my God! Hindi. Yun ay dahil may mga additional subjects sila na wala sa regular sections. Kumbaga, advanced knowledge kumpara sa iba. And magiging malaking advantage yun sa papasukin nilang university sa future. Tanggap ka na.
Bawal ka. Ba't mo sinara? May baliw sa labas. Ay, we? Hmm? So para makapasok ka sa S S C, need mo maipasa yung entrance exam. At para makapag-take ka ng exam, may required na average grade kang dapat maabot. At hindi nakaabot yung average grade ko. Nahata kasi pababa ng ilang line of seven eh. Sayang, kunti na lang sana. Kaya yun, di ako nakapag-exam. Puro ka kasi computer. Wala naman tayong computer, ma. So here's the thing. Sa aming tatlong magkakapatid, ako lang din nakapasok ng special science class. Kaya medyo nakaka-pressure sa part ko. Black sheep of the family? Oo eh. Black Dragon pwede pa. Meow. Tapos mabuti pa kung yung napasukan kong section ay higher sections like A, B, or C. Eh kaso napunta ako sa I. Ay Diyos ko po! Ang layo! Technically, nasa kalagitnaan naman kami. Pero kinoconsider pa rin siyang lower section kasi kung tutuusin, from sections G hanggang U, di na kayo magkakalayo ng average grades eh. Dito ka! During that time, feeling ko disappointment ako sa pamilya namin. Disappointed ako sa'yo, Vince! Sorry po kung di ako nakapasok sa S S.
Di ka nagbuo sa C R! Nakaka-disappoint!
During that time lang naman. Ngayon, syempre, looking back at it, kahit sa pinakamalalim pa akong section na punta, or kahit sa ilalim pa ng lupa, di naman siya magmamatter sa magiging future ko as an adult. Magiging manga artist ako! No raw? Pero support. Gaya ng karamihan, di rin maganda impression ko sa lower sections. Iniisip ko na baka ma-impluwensyahan ako ng mga kung ano-ano doon.
Doy, tagay ka muna.
Uh, di ako umiinom eh.
Hindi pwede. Gusto mo masuntok. Hindi ka pwede makadaan. Para na lang kung ay... Kanang may ka dahilan.
Uh, eh... Lactose intolerant ako eh. Ngayon, ka na. Tapos masira pa future ko. Palimos mo pang travel. Pero pinaubaya ko na lang rin naman kay Batman yung mga thoughts na yun kasi ako lang rin nai-stress kakaisip eh. Lagi na lang ako! Fast forward ng ilang linggo, dumating na nga ang unang araw ng pasukan. Hoy! Ba't ganyan buhok mo? Magpagupit ka! Ha? Wala naman akong buhok. Agad kong hinanap yung section ko. And yun nga, to my disappointment, sa section na ako napunta. Ay talaga? Ang layo! Magrereklamo ako. Nasaan yung principal? Nako principal! Ang sabi mo? Suntukan? <clears throat> Nalumo talaga ako nung nalaman kong sa section ay ako napunta. Kasi masyadong malayo sa ine-expect ko na section. Ine-expect ko kahit E man lang or F. Ganun ba kababa average grade ko nun? Baba nga. Moving on, nakita ko naman agad yung room namin at pagpasok ko, ang gulo-gulo! Eh paano ba naman? Ang gulo-gulo ng mga upuan, ang gulo-gulo ng mga estudyante, ang gulo-gulo ng mukha mo, lahat magulo. Tapos meron pang mga nakaupo sa teacher's table, nakahubad mga polo, naglalaro ng baraha, at higit sa lahat, mga naninigarilyo.
<coughs> And mind you, eleven to twelve years old pa lang kami nito ah. Which is wag na wag niyong tutularan. Ay, meron palang mga mas matanda sa amin doon. Mga repeaters. Hello class, may... <laughs> Ay, baka hindi ito yung section ko. Sa kabila ata ako. Hindi ka rito! Lumayas ka! Hindi to totoo! Hindi to totoo! Nagsisisi talaga ako nun. Bakit di ko pinag-igihan mag-aral ng grade six eh? Kaso wala eh. Doon na ako. Kulit mo talaga eh, no? Di ka dito sabi! Okay, totoo na talaga to. Well, di naman totally lahat ay magugulo. May ilan pa rin mga feeling ko matitino. Kumbaga, seventy thirty yung ratio. Yung thirty, mga mukhang di makabasag pinggan. Then yung seventy ay puro mukhang, ayun nga, di naman sa pang-judge pero i-judge ko na rin sila. Mga mukhang demonyo. Demonyo, demonyo, demonyo. Basta ang sabi ko na lang sa sarili ko ay, okay, wag mo na muna sila pansinin, Vince. Tatabi muna ako sa mga mukhang angel kasi I'm an angel eh. Whee! Hello, ano favorite mong number sa electric fan? Ha? Nag-start na ang unang linggo ng klase at inayos ang seating arrangement namin alphabetically. Thankfully, yung mga nakatabi ko ay masasabi kong mga chill type lang. Hello, ano favorite mong butones ng uniform mo? Ha? And sakto na yung mga magugulo ay nasa likod. <laughs> Buti nga! Ano? Mama, tanda ko, grabe culture shock ko nun. Kasi para sa isang gaya ko na galing sa star section, na kung saan karamihan ng estudyante ay prim and proper, bigla ako napunta sa section na napaka-chaotic. Araw-araw ko gusto makauwi agad dahil di ko talaga gusto yung classroom environment. Sobrang nakakapanibago. Tama na! Nung elementary, nagkaroon rin naman ako ng magugulong kaklase, pero di kasing gulo nila. Nung mga sumunod na linggo, biglang binago ng school yung schedule namin dahil sa dami ng mga estudyante. Kung dati, kami mga first year ay half day, six A M to twelve noon, Monday to Friday. Sa bagong schedule, naging three times a week na lang, Tuesday, Thursday, and Saturday. Pero whole day, from five A M to seven P M. Di ko alam kung matutuwa ba ako dun kasi three times na lang pasok namin sa isang buong linggo. Eh kasi inaalala ko, makakasama ko yung magugulo kong kaklase ng mas matagal sa isang araw. Whole day, I'm Batman. So paano ako? Di niyo ako inisip, Madam Principal. Ang sabi mo? Suntukan? <clears throat> Kaya hanggat maaari nga, di ba gusto ko agad makauwi nun palagi? Pero looking at the brighter side, three times a week ko na nga lang sila makikita. Pero whole day. Pero three times na lang. Pero whole day. Pero three times na lang. Pero whole... Ah! Go! Hehe. Ah! Well, may maganda rin namang dulot yung whole day class dahil mas nagkaroon ako ng oras makilala yung mga katabi ko. Para may makausap naman ako buong araw, di ba? Hello? Ano favorite color mo? Wow, ganda nga nun. Bonus pa na madali sila pakisamahan. Kaya di rin naging mahirap ang adjustments.
Blue favorite kong color. Ha? Basta ang plano ko noon ay hanggat maaari iwasan yung mga demonyo sa likod buong school year para iwas gulo. At pipilitin ko rin makaalis sa section na yun. Dapat next school year nasa mas mataas na section na ako mailagay. Kasi dagdag info lang, pag nalagay ka sa isang section dun sa B N H S, doesn't mean na dun ka na buong high school life mo. May chance na umangat or bumaba ka depende sa magiging final grade mo sa pagtatapos ng school year. So yun ang goal ko during that time. Ang magkaroon ng mataas na final grade enough para malipat sa higher sections. Gagawin ko dyan. Okay, okay Vince, isang taong pagtitiis lang gagawin mo. Galingan ko na lang para makaangat ng section. Kaya ko to! Anong kaya? Mag-drop out na! Ang kaso, isang araw, biglang nayanig ang mundo ko. May activity na ipinagawa ang isa sa mga subject teacher namin. Class, igugrupo ko kayo para dito sa gagawin nating activity ah. O tara, tayo na magkakagrupo. Sige ba, ako magugrupo sa inyo. Wala akong narinig. Nagulat ako nung sinabi ng teacher namin na siya magugrupo sa amin. Kasi paano kung igrupo ako sa mga kampo ni Satanas? Sayang rin kasi katropa ko na mga katabi ko. Kaya hanggat maaari sila gusto ko kagrupo. And so, isa-isa na nga tinawag pangalan ng magkakagrupo. At nung pangalan ko nang tinawag, Vince Animation, sila ang magiging kagrupo mo. Z po ako si Vince Animation. Ni isa sa mga naging kaibigan ko ay di ko naging kagrupo. Puro yung mga kinatatakutan ko pa yung napunta sa akin. Sabi ko iwasan ko sila buong school year para iwas gulo. Kaso mukhang tadhana na naglapit sa akin sa kanila. Magtabi-tabi lahat ng magkakagrupo at magsimula na mag-brainstorming. Ma'am, parang di po maganda pakiramdam ko. Ala, bakit? Ano po kasi? Parang ayoko sila kagrupo. Medyo masakit ulo ko. Paano masakit? Parang tinutusok-tusok po, ganun. Saan ba na tumutusok? Ha? Ah, uh, sa anit? Ano ba ginawa mo kagabi at sumakit ulo mo? Ah, uh, ano po? Nag saing? Paanong saing? Saing na matindi. Bakit matindi? Ano ba yan, ma'am? Sige na nga! Hindi na masakit ulo ko. Ang daming tanong eh. Bakit kasi sa lahat ng pwede kong maging kagrupo, sila pa? Ah, uh, ano? Wag po! Hmm? Hello? Ha? Ah, he... Hello? Pasensya na, wala kami masyado may tutulong. Pero kahit anong iutos mo, susundin agad namin. Oo nga, boss. Kami bahala. Hmm, tama, tama. Ah, uh, di niyo ako susuntukin? Ha? Bakit naman namin gagawin yun? Oh, ay baliw. I mean, masisisi niyo ba ako? Kasi nagulat ako sa paraan nilang pagkausap sa akin. Napakamalwanay. Buti naging kagrupo ka namin. Parang nakakaya ka rin kasi i-approach eh. Mukha kang anghel. Di ah, sakto lang. Tapos parang sarap mong pangkaibiganin kasi ang gaan ng pakiramdam namin sa'yo. Di ba pre? Oo nga eh. Napakasama akong tao. Grabe father, nakonsensya ako ng mga panahon na yun. Feeling ko sama-sama akong tao kasi ginadge ko agad sila. Oo nga, ang sama mo! Demonyo!
Bukod doon ay natouch rin ako. Ano ba? Dahil wala pang nakapagsabi sa akin noon. Nung elementary kasi, di naman ako lapitin ng tao. Di ako nag-stand out masyado kahit palagi akong honor student. Patayin niyo ako! Kinagatata ako ng lamok. So saying those words right into my face was so nakakataba ng puso. Surprisingly, ay na-enjoy ko yung proseso habang ginagawa namin yung activity. Nagkakabiruan pa nga kami habang gumagawa para mas gumaan ng trabaho. At in fairness, nakakatawa sila. May joke ako. Anong tawag sa manika? Ay, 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 bawal magdaldalan. So nairaos namin yung activity na walang kaproblema-problema. Pagkatapos nun, kinausap ko sila because I felt really, really bad. Dahil ginudge ko nga agad sila nung una ko silang makita at di man lang muna kinilala. Pasensya na, kala ko mga masasama kayong tao. Sus, wala yun. <clears throat> Simula nun, naging kaklose ko na yung mga inaakala ko magdadala ng gulo sa buhay ko. Actually, hindi lang sila, kundi yung buong klase pa. Dahil yung teacher namin na yun ay lagi nagpapagrupo ng random every time na may activity siya. Hello, groupmates. At mas nakilala ko lahat ng kaklase ko dahil doon. Merong mga mukhang mababait pero sobrang kukulit. Mga mukhang barumbado pero gustong-gusto pala matuto. Mga akala mo masungit pero mahiyain lang. Mga mukhang masungit pero masungit talaga. At ito pa malupit. Merong mga tamad pero Diyos ko, ubod ng talino. one plus one! five hundred six point seven three percent. Legit! May isa doon na tamad pero nung pinagawa ng isang activity sa English, gagawa ng essay, Diyos ko, ang galing niya mag-construct ng sentence. Parang si Shakespeare. I shall return! May isa naman na tamad rin, pero pag pinag-solve ng math problem sa unahan, nasasagot niya ng walang kaproblema-problema kahit di siya nakikinig sa discussion. Tama. Pero anong formula ginamit mo dyan? Formula for success. Nakakahanga ka mo. Tapos syempre, isama mo na rin kaming mga tatahitahimik lang, pero ang gagaling pala mag-drawing. What an art! Hmm? Bleh. Nagpatuloy pa ang mga buwan at masasabi kong nag-e-enjoy na ako sa section na kinalalagyan ko. Feeling ko nga naging madaldal na rin ako. Siguro ang isa sa main reason ay dahil napakagaan kasama ng mga kaklase ko. Magaan in a way na walang nakikipagkompetensya sa grade. O ano score mo sa exam? Ako, twenty over one hundred. Ako nga, five over one hundred. one over one hundred. May exam? Lahat ay nandun hindi lang para maging estudyante, kundi maging isang normal na teenager. Alam niyo yun? Halimbawa ako, papasok ng maaga para makipagkwentuhan sa mga kaklase ko about sa mga napanood naming anime kahapon. Hoy! Wala kayo balak pumasok? Pag lunchtime naman, ilalabas namin kanya-kanya naming baon. Share, share! Pengi! No! Pag di naman nakapagbaon ng ilan sa amin, pupuntang kantin para bumili ng pagkain tapos dadalhin pabalik sa loob ng room para sama-sama kaming kakain. Hoy, bayad nyo! Then sa second break, lalabas kami para maglaro ng kung ano-ano. Habulan, labanan, at kung ano-ano pa. At sa uwian, sabay-sabay kami lahat maglalakad palabas at mag-aabang masasakyan pa uwi.
Bye! Gets nyo ba punto ko? Di ako pressured. Para lang akong pumapasok para maglaro. Masaya. Kaso, mas mabilis na lumipas ang mga sumunod na araw at buwan kung kailan sobrang komportable na ako. Di ko namalayan na tapos na pala ang school year. Agad! Dalawa ang naramdaman ko nun. Masaya na may halong lungkot. Pero lamang yung saya na medyo malungkot talaga. Sana all baliw. Masaya dahil ako ang nag-top one sa amin. Wow! Pansinin niyo ako. Wow! Meaning, may chance na tumaas ang section ko sa susunod na school year. Malungkot naman dahil magkakahiwa-hiwalay na kami lahat na magkakaklase. Namimiss ko kayo! Pero sa'yo, may utang ka sa akin! Yung section na akala ko kamumuhuyan ko ay yun pa pala ang magpapasaya sa akin ng sobra. Nakakatawa lang dahil nung simula ng pasukan ay gusto ko na agad matapos yung school year. And nung patapos ng school year, ayaw ko naman matapos. Kung pwede nga lang na mag-request na di ako umalis ng section na yon, di ako aalis eh. Di ako aalis dito! Hindi! Hmm. Oh, ah! Di ako! Kaso di naman pwede. Kailangan ko umabante. Sa pagpapaalam namin sa bawat isa, di ko man nasabi kung gaano ako kasaya kasama sila. Pero feeling ko, naramdaman naman nila yun. Or hindi. And so, nung sumunod na taon, second year, napunta na nga ako sa higher section, sa section C. Laki ng jump, no? Kung anong kinaharap ko sa taon na yon ay panibagong storya na para sa susunod na video. Kaya naman dito pa lang ay tatapusin na kita. I mean, tong storya. Pero pwede rin namang ikaw. First year high school will always have a special place in my heart dahil sa memories na nagpapaalala sa akin kung gaano kasaya maging isang estudyante. Para kasi akong di pumapasok nun eh. Ano? Di ka pumapasok? Ma, nakakahi... Oh. Okay, what I mean is, para lang ako naglalaro sa tuwing pumapasok, walang competition sa grades, at walang siraan para makaangat sa iba. Never ko naramdaman sa section na yun yung pressure na kailangan ko mag-perform ng sobra sa bawat subject para lang ma-recognize ako. Lahat ng classmates ko nun ay kakaibiganin ka sa kung sino ka at hindi sa grades na meron ka. Don't judge a book by its cover. Biktima ng kasabihang yan ng lower sections. Karamihan sa inyo, sa atin, ang tingin agad sa mga estudyante doon ay tamad, hindi matatalino, magugulo, et cetera. Which is di naman totoo. Dahil gaya nga ng isang libro, the cover does not show the whole story. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang talino, skills o talents na hindi kaya ma-measure sa pamamagitan lang ng pag-rank ng sections. Kaya sana bago tayo mang-judge ng isang tao, kilalanin muna natin sila personally. Tandaan nyo, ang lower at higher section ay isang sistema na ginawa ng school para lang i-organize ang mga estudyante, hindi para maging sukatan ng karakter at talino. Tomo! Ew, lower section. Hello sa inyo!
Bye! <laughs> Joke lang. Oh, mas maikli yung span ng paghihintay nyo dito sa upload ko kumpara nung last ha. Six months ata nung huli. Tama ba? Ngayon, three months na lang. <laughs> Hindi ko alam kung dapat ko ba ipagmalaki yun o ano eh. <sighs> Anyway, alam nyo, naging top one lang ako ng first year sa lower section dahil tamad yung totoong <laughs> matatalino sa amin eh. Nabanggit ko naman sa kwento kanina, di ba, na maraming matatalino sa lower section. Uh, sadyang tamad lang. <laughs> Pag nagres, pag nagseryoso sila, G G ako. Baka third year pa ako umangat ng section. Although, mas marami pa rin naman talagang loko-loko kaysa sa matatalino at matitino sa lower section. Pero karamihan naman sa kanila is malakas lang talaga man trip. Bibihira yung nambubuli sa totoo lang. Pag may na-encounter kang bully, yun lang. Medyo, medyo malas mo. Thankfully, ay wala namang nambully sa akin nun. Ang lagi kong <laughs> nare-receive na comment dyan, kaya di nila ako binubully, ay dahil mukha raw akong anghel. <laughs> Hindi kayo naniniwala. Maniwala kayo. Tanong nyo pa sa mga kaklase ko nun. Totoo, promise. Sobrang bait ko raw tingnan. Tapos isama mo pa na ang puti ko nun. May nagsabi pa nga sa akin na mukha raw akong boss ng mafia. <laughs> Mukha raw akong boss ng mafia. Di ko alam saan nanggaling yung ganong komento, pero syempre, tatanggapin ko yun nun. I mean, kung is- isa yun sa dahilan para lubayan ako ng mga bully, why not, di ba? <laughs> Lakas mga Tsunayoshi Sawada. Oh, di niya kilala yon. Panoorin nyo, Katekyoshi Hitman Reborn. Pero akala nyo ba mga may itim lang nabubully nun? Noon na, noon. Ganito yan, fifty-fifty yung chance. Parang naghihingalo lang. <laughs> Yung fifty percent kung saan di ka nila bubulihin ay yun nga, yung dahilan na nabanggit ko kanina, yung mukha raw ako anghel, kaya nakakons- nakakonsensya ako pagtripan. <laughs> Then yung another fifty percent naman kung saan pwede ka mabully ay dahil sa mukha kang lampas sa kaputian mo. Yung wala lang, mukha ka lang ano, uh, fragile. <laughs> May mga ganun na mapuputi eh, yung biktima ng sariling kaputian. Pasalamat na lang ako at doon ako napunta sa unang kategorya. But regardless sa kung ano pa man kulay mo, maitim ka man na maputi, wala pa rin karapatan yung mga bully na yun para bulihin ka. Pag binuli ka, suntukin mo sa mukha! Mm! Hindi, joke. Uh, <clears throat> sorry, nadala lang. Pero matanong ko kayo mga estudyante ngayon, meron pa bang mga nambubuli base sa skin color? Mapa, maputi man o maitim? Meron pa ba? Pero kung meron pa, nako, kakapal nyo ha. twenty twenty-five na. Hoy, to kayo, kayong mga bully. Baka kiskisan ko kayo ng bato sa balat hanggang sa masunog yan, hanggang mangitim kayo, hanggang sa... <clears throat> The joke.
Gigil talaga sa mga bully-bully na yan. Anyway, balik tayo sa mga mababait kong kaklase ng first year high school. Ayun nga, mababait mga maluloko namin kaklase noon kasi di, di ka nila pagtitripan. Or kung may pagtripan man sila, damay-damay lahat. Walang pinipili. <laughs> Moreno ka man, maputi, or color, color pink. <laughs> Di ko alam. Damay ka. Pero natitrip lang sila pag, halimbawa, kaklose na nila yung tao or siguro at least kakilala. Basta, wala silang binubuli. More like, more on ano lang, parang asar-asar. Kung may binubuli man sila, yung mga, ano, mga katropa lang din nila. Sila-sila lang magtotropa, <laughs> nagbubulihan nun. Siga-siga sila, siga-siga lang sila tingnan, pero yun nga, di naman sila bully. Parang nakakatakot lang pag nakikita mo sila nag-aasaran at naglalaitan mula sa malayo kasi iisipin mo, wala, baka, di ba, ikaw na isunod. Pero hindi naman. <laughs> Hindi naman, mga harmless naman sila. Actually, isa sa mga pros, pag nagkaroon ka ng ganyang siga-sigang tropa, pag may nang-away sa'yo mula sa kabilang section, asahan mo, re-rest ba kagad yung mga yan. Solid, solid yung mga, pag nagkaroon ka ganyang tropa. Ano ko? Siyempre, di ko rin makakalimutan yung mga talagang friends ko nun, mga ka-close ko, which is yung mga katabi ko nga. Uh, nakakatuwa ka mo kasi pare-pareho kaming may hilig mag-drawing tsaka manood ng anime. Promise, ang saya nun na may mga katropa kang same kayo ng hobby. Isa sa mga ginagawa namin nun, kukwento ko lang ha, na ay uh, gumagawa kami ng manga. Siyempre, dahil nga pare-pareho kaming mahilig sa anime, nagkataon rin na <laughs> pare-pareho rin kaming fanatic nun ng Naruto. So, pag gumagawa kami ng story ng manga, gumagawa kami ng mga characters na isisingit namin sa story na kunwari ng Naruto. Mga bagong villain, bagong ninja ng Konoha, ganito, ganyan. <laughs> Ibe-blend namin sa story ah. Paglalaban-labanin namin yung mga original characters versus dun sa mga ginawa naming characters. Kumbaga, gagawa kami ng retcon. Kung, uh, kung familiar kayo sa term ng retcon, guess nyo ba? <laughs> Medyo magulo yung pagkaka-explain ko, pero sana na-gets ninyo. Wala lang, grabe, ang saya alalahanin pag binabalikan ko. Nalulu, medyo naluluha nga ako pag inaalala ko yung mga yun kasi sarap bumalik sa nakaraan, no? Kung pababalikin man ako, yun, sarap balikan ng first year high school ako eh. Walang ka-pressure-pressure talaga nun. Di ko kailangan mag-excel sa lahat. Although nag-excel ako, kaya ako nag-top one kahit papano. <laughs> Pero di dahil sa pinupush ko sarili ko mag-aaral, kundi dahil wala. Yung sipag ko, kumbaga, lumalabas na lang siya ng kusa kasi nag-enjoy talaga ako nun. Ang saya sa feeling. Yung hindi ka pressured and at the same time nag-excel ka sa klase. Nung nasa higher section ako, masaya pa rin naman. Pero di gaya yung nasa lower section ako. Andun na kasi yung pressure na kailangan ko i-maintain yung grades ko para manatili ako sa higher section eh. Sa totoo lang, okay lang naman sa akin na bumaba ng section. Pero syempre, <laughs> lalagot naman ako sa magulang ko nun, di ba?
<laughs> Parang ang pangit din naman tingnan na sinasadya, sinasadya ko magpa- magpabagsak. Gusto ko lang rin naman na matuwa sa akin yung magulang ko, kaya pinipilit ko makaangat ng section. Kasi to begin with, yun naman talaga yung goal ko nun eh, yung umangat ng section. Tsaka alam ko naman na during that time, yung nakabubuti lang rin naman para sa akin yung gusto nila. Pero kung halimbawa kayo, napunta kayo sa lower section, sana wag niyo yun i-take as something bad. Well, di ko rin naman kayo in-encourage na mapunta sa lower section. Ang sa akin lang is, pag nandyan kayo, uh, siguro just enjoy the experience, make connections, makipagkaibigan sa lahat hanggat maaari. And uh, wag niyo ikahiya na nandyan kayo because at the end of the day, it doesn't define your worth as a person naman or as a student. Kasi yung pag pagkakalagay niyo sa lower section, wala naman yung magiging connection sa magiging future ninyo as an adult. <laughs> Paniwalaan niyo ako bilang isang senior citizen. <laughs> Alam niyo, mas maraming pa nga kayong matututunan sa lower section kaysa sa higher section eh. Not academically ah, pero more on ano, life values and uh, wisdom. Oh ha? Siguro hindi na lang maganda kung ano, talagang yun nga, gaya na nabanggit ko kanina, kung sinasadya mo na magpabagsak. So yun, haba-haba ng pinagsasabi ko. Kayo ba, yung mga napunta dyan sa lower section, kayo kayong mga matatanda na rin <laughs> kayo. Ah, uh, ano ba, kwento nyo nga experience nyo dyan sa lower section. Panigurado masaya yan. Kung hindi, ah, uh, pasensya, R I P. Hindi, joke lang. Ah, uh, kung hindi man, uh, share nyo pa rin, di ba? Wala lang. Para may pag-usapan lang tayo dyan sa baba. Anyway, yun nga, ah, uh, dami kong, dami ko pang gusto ikwento sa totoo lang eh, pero mapapahaba na kasi masyado. Next time na lang siguro, ha? Bye-bye!